Ako po si Rogelia Edasco from Upao, Mandaue City. Pwede po, G. <laughs> Online selling lang po. Yung mga galing ibang bansa po. Galing sa US, yung mga item, may lotion, perfume, mga iba-ibang klase po. Galing po doon sa kapatid ko. Kaya po ako nagpakabit talaga ng maganda yung connection. Gawa ng lagi akong nagpagalitan dati at yung putol-putol po ang connection pag tumawag siya. Mahalaga ang oras, kaya maghanap ka ng magandang connection mo. Eh di, yun, nagpakabit po ako ng Converge. Mahalaga po talaga, ma'am. At yun po ang gamit ko pag ano eh, pag-post ng mga picture, pag-post dun sa marketplace, need talaga po. Tapos yung communication ko po dun sa kapatid ko, yun po ang pinakauna. Tsaka po, nauwi po siya dito. Nagrereklamo po kapag mahina ang internet. Kakauwi lang niya nung June. Sabi niya, maganda yung ano mo ngayon, connection, at nakaka-connect siya doon sa mga anak niya doon. Sabi ko, murang-mura lang, nakakasave tayo. Nakasave ako ng 500 higit. Yung Converge, BIDA Fiber, mura lang, 888 lang. Swak sa budget. Malakas din talaga siya. Kahit maulan, malakas. Kahit po nasa kwarto ako, hindi siya nagpuputol-putol. Gamit na gamit ko talaga yung BIDA Fiber. At talaga pong nasisiyahan po. <laughs> Super, super ganda po. Ay, ako na po ang bida.